Nakakita ka na ba ng taong nagbuhat ng kotse na parang dumbbell lang sa gym? O kaya naman ay isang lalaki na kayang buhatin ang labing walong tao na may kabuang bigat na higit sa four thousand pounds? Paano kung may humihila ng eroplano gamit lang ang isang lubid? Ang mga bagay na ito ay para lamang eksena sa pelikula, pero malapit ito sa mga tunay na nagawa ng ilan sa pinakamalakas na lalaki sa kasaysayan. Sa ngayong araw na ito, welcome sa isa na namang kamanghamanghang episode ng Noel Polo T V. Ngayon, ipapakita namin sa inyo ang labing lima sa pinakamalalakas na lalaki sa buong kasaysayan. Mula sa pagbuhat ng hundreds of pounds gamit lang ang isang daliri, hanggang sa pagbaluktot ng bakal gamit ang hubad na kamay. May ipapakita rin kaming lalaki na kayang magbuhat ng kabayo ng walang kahirap-hirap at isa pa na ang kapit ay sapat para durugin ang mga bato. Kaya manatili ka hanggang dulo dahil hindi ka maniniwala sa mga nakamamanghang tao sa alamat na nakapatay ng isang lion gamit ang sariling lakas. Kaya naman kung bago ka pa lamang sa aming channel, wag mo sana kalimutan mag-iwan ng like at subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Number fifteen, Paul Anderson. Isipin mo ang isang lalaki na kayang buhatin ang buong sofa sa sala mo, itaas ito sa ulo niya, at gawin iyon ng parang walang effort. Iyan ang ginawa ni Paul Anderson. Ipinanganak noong nineteen thirty-two sa Georgia, U S A, si Paul ay hindi lang basta malakas, isa siyang kakaibang phenomenon. Kilala bilang Dixie Derrick, nakilala siya hindi lang bilang American weightlifter, kundi bilang powerlifter at strongman. Umangat ang pangalan niya noong kalagitnaan ng nineteen fifties nang manalo siya bilang world champion sa weightlifting. Pero ang pinaka nakamamangha niyang nagawa ay nang buhatin niya gamit ang backlift ang halos six thousand two hundred seventy pounds, nakatumbas ng bigat ng tatlong sasakyan. Ang gawaing ito ay naitala mismo sa Guinness Book of World Records. Ngunit higit pa sa lakas, ang nagpatangi kay Paul ay ang kanyang pagkatao. Kilala siya sa kanyang golden heart at ginamit niya ang kanyang kasikatan para tumulong sa iba. Siya ang nagtatag ng Paul Anderson Youth Home, isang pasilidad na tumutulong sa mga kabataang naliligaw ng landas. Number fourteen, Franco Columbu. Ngayon naman, kilalanin natin si Franco Columbu, isa sa pinakamalawak ang kakayahan pagdating sa lakas. Tubong Sardinia, Italy, si Franco ay isang compact powerhouse na may taas na five five lang, pero huwag kang palilinlang. Dahil sa lakas niya, isa siyang higante sa mundo ng strength sports. Nagsimula siya sa bodybuilding, kung saan naging matalik niyang kaibigan at mahigpit na karibal si Arnold Schwarzenegger. Dahil sa kanilang pagtutulungan at rivalry, umangat sila pareho at dalawang beses nanalo si Franco ng prestihiyosong Mister Olympia title. Pero hindi doon natapos ang kanyang galing. Champion din siya sa powerlifting at sumali pa sa World's Strongest Man Competition. Isa sa mga pinaka hindi malilimutang sandali ay noong nineteen seventy-seven nang pasabugin niya ang isang hot water bottle gamit lang ang kanyang hininga, isang stunt na ikinamangha ng lahat mula sa manonood hanggang sa kapwa niyang competitors. Bukod pa riyan, kaya rin niyang mag-deadlift ng mga kotse at magtapon ng refrigerator na parang laruan lang.
Number thirteen, Mariusz Pudzianowski. Mas kilala bilang Pudzian, si Mariusz Pudzianowski ay isang alamat sa mundo ng lakas. Ipinanganak sa Poland noong nineteen seventy-seven, hindi lang basta malakas si Mariusz, isa siyang tunay na powerhouse na halos sinakop ang buong strongman scene. Sa taas na six foot one at timbang na three hundred twenty pounds noong kasagsagan ng kanyang karera, ang kanyang katawan ay kasing intimidating ng kanyang reputasyon. Limang beses niyang nasungkit ang titulo ng World's Strongest Man at dahil dito, itinuring siyang isa sa pinakamatagumpay na strongman sa kasaysayan ng sports. Higit pa riyan, hawak din niya ang rekord bilang may pinakamaraming panalo sa kabuang strongman competitions na may sixteen major titles sa kanyang pangalan. Isa sa pinakakamangha-manghang eksena ng kanyang karera ay nang buhatin niya ang limang Atlas Stones na may bigat na three hundred seventy-five pounds bawat isa at mailagay ang mga ito sa magkakaibang taas sa loob lamang ng sixteen point seven two seconds. Isang feat na nagpakita ng bilis at lakas na bihirang makita kahit sa mga higante ng esport. Number twelve, Bill Kazmaier. Sa ating number twelve, makikilala natin si Bill Kazmaier o simpleng Kaz para sa marami. Isang alamat na Amerikano na ipinanganak noong nineteen fifty-three sa Wisconsin, U S A. Si Kazmaier ay isang higante sa mundo ng strength sports at sa taas na six foot three at timbang na umaabot sa three hundred fifty pounds, tunay siyang dambuhala. Tatlong beses siyang nagwagi bilang World's Strongest Man noong nineteen eighty, eighty-one at eighty-two at sa bawat panalo, iniwan niya ang kanyang mga kalaban sa paghanga at pagkabigla. Pero hindi lang sa strongman competitions nakilala si Kaz. Lumaban din siya sa powerlifting at maging sa professional wrestling. Isa sa pinaka hindi malilimutang nagawa niya ay ang six hundred sixty-one pound bench press na itinala sa nineteen eighty-one I P F World Powerlifting Championships. Isang record na naging simbolo ng lakas at potensyal ng tao sa loob ng maraming taon. Dagdag pa riyan, nakapagtala siya ng two thousand four hundred twenty-five pound total lift mula sa squat, bench press at deadlift. Isang patunay ng kanyang all-around dominance sa mundo ng lakas. Number eleven, Louis Cyr. Sinasabi ng marami na si Louis Cyr mula Canada ang maaaring pinakamalakas na tao sa kasaysayan. Ipinanganak noong eighteen sixty-three sa Quebec, Canada, si Cyr ay hindi lang basta strongman, isa siyang tunay na alamat. Sa kasagsagan niya, may taas siyang five foot ten at timbang na mahigit three hundred pounds na purong laman at lakas. Ang kanyang mga nagawa ay halos mistulang alamat. Isa sa pinakakilalang feats niya ay nang buhatin niya ang isang platform sa kanyang likod na may lamang labing walong lalaki na may kabuang bigat na higit four thousand pounds.
Bagamat hindi ito opisyal na naitala gamit ang modernong kagamitan, nananatili itong isa sa mga pinakadakilang patunay ng likas na lakas ng tao. Hawak din niya ang record para sa pinakamabigat na backlift na naitala, isang nakakabiglang four thousand three hundred thirty-seven pounds. Bukod dito, puno ang kanyang buhay ng mga kwento ng kahangahangang feats gaya ng pagtulak ng freight car paakyat sa isang incline at pagbuhat ng five hundred pounds gamit lang ang isang daliri. Walang duda, si Louis Cyr ang naging simbolo ng tunay na raw power noong kanyang panahon. Number ten. Hafthor Björnsson. Mas kilala bilang The Mountain dahil sa kanyang papel sa Game of Thrones, si Hafthor Björnsson ay isang higante hindi lang sa T V screen kundi pati sa mundo ng strongman. Ipinanganak sa Iceland noong nineteen eighty-eight, si Hafthor ay may taas na six foot nine at bigat na halos four hundred twenty-five pounds noong kasagsagan ng kanyang karera. Nakamit niya ang maraming titulo, kabilang ang pagiging World's Strongest Man noong twenty eighteen, bukod pa sa multiple wins bilang Europe's Strongest Man at Iceland's Strongest Man. Pero ang pinaka hindi malilimutang sandali niya ay dumating noong twenty twenty nang magawa niyang mag-deadlift ng isang nakakayanig na one thousand one hundred four pounds, isang bagong world record na pumalit sa dati at nagsilbing bagong pamantayan sa buong mundo ng strength sports. Para kay Hafthor, hindi lang ito tungkol sa pagbuhat ng bakal. Ipinakita nito ang tunay na hangganan ng kakayahan ng tao, isang kombinasyon ng raw power, disiplina at determinasyon. Number nine. Brian Shaw. Hindi lang sa laki ng katawan namumukod tangi si Brian Shaw, kundi pati sa kanyang kahangahangang lakas at mabait na personalidad. Ipinanganak noong nineteen eighty-two sa Colorado, U S A, si Brian ay may taas na six foot eight at bigat na humigit kumulang four hundred forty pounds. Tuwing kompetisyon, imposibleng hindi mapansin ang kanyang presensya, pero higit pa sa kanyang sukat, ang mga nakamit niya ang tunay na nagbibigay inspirasyon. Apat na beses niyang nakuha ang titulo ng World's Strongest Man noong twenty eleven, thirteen, fifteen at sixteen. Dagdag pa dito, tatlong beses din siyang nanalo sa Arnold Strongman Classic, isa sa pinakaprestihiyosong paligsahan sa mundo ng strength sports. Isa sa pinaka hindi malilimutang sandali niya ay noong twenty thirteen World's Strongest Man nang matapos niya ang isang nine hundred seventy-five pound squat. Ang kanyang kombinasyon ng lakas, tibay at teknik ang dahilan kung bakit isa siya sa pinakarespetadong pangalan sa kasaysayan ng strongman. Number eight. Jouko Ahola. Mula sa malamig na klima ng Finland, sumibol si Jouko Ahola bilang isang puwersa na hindi maaaring maliitin. Ipinanganak noong nineteen seventy, hindi siya kasing laki ng karamihan sa kanyang mga kalaban, may taas lang na six foot one at timbang na two hundred seventy pounds noong kasagsagan ng kanyang karera. Pero kahit mas maliit kumpara sa iba, pinatunayan niyang hindi hadlang ang laki para maging kampyon. Dalawang beses niyang napanalunan ang titulo ng World's Strongest Man noong nineteen ninety-seven at ninety-nine.
Sa pamamagitan ng kanyang disiplina at kakaibang training, pinasinungalingan niya ang paniniwalang ang pinakamabigat lang ang may tsansang manalo. Si Jocko ay hindi lang malakas, mabilis, maliksi, at punong-puno ng teknik, kaya naging nakamamatay na kombinasyon sa iba't ibang events. Isa sa kanyang pinakatanyag na sandali ay noong nineteen ninety-nine World's Strongest Man, kung saan pinabilib niya ang lahat sa Atlas Stones event, matapos mailagay ang limang mabibigat na bato sa magkakaibang platform sa record time. Isang patunay na ang tunay na lakas ay hindi lang tungkol sa bigat, kundi pati sa bilis at lupit. Number seven. Vasil Viraschuk. Sa mundo ng strongman competitions, malakas ang dating ng pangalan ni Vasil Viraschuk. Ipinanganak noong nineteen seventy-four sa Ukraine, si Vasil ay may taas na six foot three at timbang na halos three hundred seventy-five pounds noong kasagsagan ng kanyang karera. Ang pinakatanyag niyang tagumpay ay nang manalo siya ng titulo bilang World's Strongest Man noong two thousand four. At siya rin ang kauna-unahang atleta na nakamit din ng I F S A World Championship noong sumunod na taon. Ang natatanging double victory na ito ay naglagay sa kanya sa kasaysayan bilang isa sa mga pinakamahusay na strongman. Isang hindi malilimutang sandali ay nang magningning siya sa Atlas Stones event noong two thousand four. Hindi lang ito pagsubok ng lakas, kundi pati ng teknik at tiyempo, at pinatunayan ni Vasil na kaya niyang pagsabayin ang tatlo. Ang kanyang kakayahang mabilis at maayos na igalaw ang pinakamabigat na bato ay nagpapatibay lalo sa kanyang pangalan bilang isang tunay na alamat sa strongman world. Number six. Eddie Hall. Mula mismo sa England, sumulpot ang isang halimaw sa mundo ng lakas, si Eddie Hall, na kilala rin bilang The Beast. Ipinanganak noong nineteen eighty-eight, si Eddie ay may taas na six foot three at bigat na four hundred ten pounds noong kasagsagan ng kanyang strongman career. Kilala siya sa kanyang pambihirang lakas at malahiganteng pangangatawan, ngunit higit na namarkahan ang kanyang pangalan sa kasaysayan dahil sa kanyang hindi malilimutang mga gawa. Napanalunan niya ang titulo ng World's Strongest Man noong twenty seventeen, ngunit ang pinakapambihira niyang nagawa ay noong twenty sixteen, nang makapagtala siya ng world record sa deadlift. Bumuhat siya ng five hundred kilo, isang feat na halos imposible para sa kahit sino, at siya ang kauna-unahang tao sa mundo na nakagawa nito. Ang tagumpay na ito ay bunga ng matinding training, masusing plano, at determinasyong hindi matitinag. Hanggang ngayon, si Eddie Hall ay nananatiling inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon ng strongman athletes, isang paalala na kahit imposible, maaaring maging posible kung may sapat na lakas at dedikasyon. Number five. Magnus Ver Magnusson.
Si Magnus Ver Magnusson ay mula sa Iceland, isang bansang kilalang kilala sa pag-produce ng ilan sa pinakamalalakas na lalaki sa buong mundo. Ipinanganak noong nineteen sixty-three, tumatangkad siya ng anim na talampakan at tatlong pulgada at umabot sa halos two hundred eighty-six pounds ang bigat noong kasagsagan ng kanyang kompetisyon. Si Magnus ay nakapagtala ng pangalan sa kasaysayan ng strongman competitions matapos niyang makuha ang titulong World's Strongest Man ng apat na beses noong nineteen ninety-one, ninety-four, ninety-five at ninety-six. Ang kanyang paghahari noong dekada nobenta ay nagpakita kung gaano siya kakonsistent at nakakatakot na kalaban. Ang husay ni Magnus ay hindi lang sa isang event, kundi sa iba't ibang larangan mula sa pagbubuhat ng napakabibigat na weights hanggang sa paghila ng malalaking sasakyan. Isa sa mga pinakatanyag niyang record ay ang deadlift, kung saan nakapagbuhat siya ng mahigit one thousand five hundred pounds. Ipinakita nito hindi lang ang kanyang pambihirang lakas, kundi pati ang tamang teknik at tibay ng loob sa isa sa pinakamahirap na event ng strongman. Number four, Mark Henry. Mula naman sa Estados Unidos, makikilala natin si Mark Henry, na literal na tinaguriang the world's strongest man. Ipinanganak noong nineteen seventy-one, kahanga-hanga ang kanyang presensya sa entablado. May taas na anim na talampakan at apat na pulgada, at umabot sa halos four hundred twelve pounds ang kanyang bigat sa pinakamabigat niyang kondisyon. Ngunit hindi lang sa sukat siya kilala, kundi sa kakaibang lakas na napatunayan niya sa iba't ibang strength disciplines. Napanalunan ni Mark Henry ang Arnold Strongman Classic noong two thousand two at lumahok din siya sa weightlifting events ng nineteen ninety-two at ninety-six Olympics. Sa powerlifting naman, halos hindi matatawaran ang kanyang mga record. Isang squat na nine hundred fifty-three pounds, bench press na five hundred eighty-five pounds, at deadlift na nine hundred three pounds. Isa siya sa iilang lifters na nakapagtala ng higit two thousand three hundred pounds sa kabuuan ng tatlong event. Higit pa rito, nakapagtala siya ng world record sa raw powerlifting total, walang gamit na special suits o lifting equipment, na umabot sa nakamamanghang two thousand three hundred thirty-six point five pounds. Ang record na ito ay matibay na patunay ng kanyang natural na lakas at matinding dedikasyon sa sport. Number three, Alexander Karelin. Si Alexander Karelin, na kilala rin bilang The Russian Bear, ay hindi basta-bastang malakas na tao, isa siyang alamat sa mundo ng Greco-Roman wrestling. Ipinanganak noong nineteen sixty-seven sa Siberia, Russia, isa siyang dambuhalang atleta na may taas na anim na talampakan at tatlong pulgada at tumitimbang ng humigit kumulang two hundred eighty-six pounds noong kanyang prime. Kahit nakakatakot ang kanyang sukat at lakas, ang tunay na dahilan ng kanyang pagiging unbeatable ay ang pambihirang kombinasyon ng husay at teknik. Halos mistulang alamat ang kanyang wrestling record.
Sa loob ng labing tatlong taon, hindi siya natalo sa international competitions. Nakasungkit ng gold medal sa tatlong Olympics at siyam na beses naging kampeyon sa World Championships. Sa kabuuan ng kanyang karir, nakapagtala siya ng eight hundred eighty-seven na panalo at dalawang talo lamang, isang record na halos imposibleng pantayan. Pinakatanyag sa lahat ang tinatawag na Karelin Lift, isang matinding galaw kung saan binubuhat niya ang mga heavyweight opponents mula sa banig at ibinabagsak ng malakas. Ang move na ito ay hindi lang patunay ng kanyang napakalakas na katawan, kundi pati ng walang kapantay na teknik na ginawa siyang pinakamakapangyarihang manlalaban ng kanyang panahon. Number two, Zydrunas Savickas. Mula naman sa Lithuania, makikilala natin si Zydrunas Savickas o mas kilala sa tawag na Big Z. Isa siya sa mga pinakapinahahalagahan at iginagalang na strongman sa kasaysayan ng sport. Ipinanganak noong nineteen seventy-five, tumatangkad siya ng anim na talampakan at tatlong pulgada at umabot ng hanggang four hundred pounds noong kasagsagan ng kanyang career. Imposible nang hindi siya mapansin, hindi lang dahil sa kanyang sukat kundi sa dami ng world records at titulo na kanyang naitala. Apat na beses niyang nakuha ang titulong World's Strongest Man at walo pang beses niyang pinanalunan ang Arnold Strongman Classic, pinakamarami sa lahat ng atleta. Kilala si Big Z sa kanyang malahalimaw na lakas, lalo na sa mga event gaya ng log lift at deadlift. Isa sa mga pinakasikat niyang record ay ang log lift, kung saan nakapagbuhat siya ng two hundred twenty-eight kilo pataas ng ulo. Isang kahindik-hindik na gawa na nagpapakita hindi lang ng kanyang pambihirang upper body strength kundi pati ng kanyang balanse at teknik. Sa buong career niya, nakapagtala siya ng mahigit forty world records na nagpatibay sa kanyang reputasyon bilang hindi lamang powerhouse, kundi isang tunay na alamat sa mundo ng strongman competitions. Number one, Hercules. At pinakaunang pwesto, narito ang walang kapantay na si Hercules. Kilala rin sa pangalang Griego na Heracles, si Hercules ay higit pa sa isang strongman, isa siyang maalamat na bayani na ang kwento ay paulit-ulit ng ikinuwento sa iba't ibang henerasyon. Pinakatanyag si Hercules sa kanyang twelve Labors, isang serye ng halos imposibleng misyon na ipinataw sa kanya bilang kaparusahan sa isang mabigat na kasalanan. Ngunit para kay Hercules, ang mga gawaing ito ay naging patunay ng kanyang pambihirang lakas, tapang at katalinuhan. Isa sa kanyang pinakatanyag na laban ay ang pagtalo sa Nemean Lion, isang halimaw na ang balat ay hindi tinatablan ng kahit anong sandata. Sa halip na armas, ginamit ni Hercules ang kanyang maladyos na lakas at inatake ang lion hanggang sa ito ay matalo. Pagkatapos, isinuot niya ang balat nito bilang baluti, isang simbolo ng kanyang tagumpay. Isa pa sa mga gawaing nagpakita ng kanyang talino ay ang paglilinis ng Augean Stables, isang kulungan ng libu-libong baka na hindi nalinis sa loob ng maraming taon.
Sa halip na basta gumamit ng brute strength, inisip ni Hercules na i-divert ang daloy ng dalawang ilog upang agos na mismo ang maghugas ng dumi. Sa ganitong paraan, natapos niya ang tila imposibleng misyon. Ang mga kwento ni Hercules ay nananatiling inspirasyon hanggang ngayon, hindi lang dahil sa kanyang lakas, kundi dahil sa kombinasyon ng tapang, talino at determinasyon. Kaya't hindi nakapagtataka na siya ang nakoronahan bilang pinakamalakas na tao sa alamat at kasaysayan.